Welcome sa isa na namang episode ng Ayon sa Batas at pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga caretaker ng lupa. Although may mga videos na ako nagdi-discuss tungkol sa bagay na ito, marami pa rin kasi ang hindi nalilinawan kung ano nga ba talaga ang karapatan ng isang caretaker. Mahalaga ang topic na ito dahil napapansin ko sa ibang videos ko na maraming nagtatanong kung ano ba talaga ang karapatan ng isang caretaker ng lupa, lalo na kapag pinaalis na sila ng may-ari after nilang tumira doon ng ilang dekada. Imaginein mo kung ikaw yung nasa kalagayan ng caretaker ng lupa. Tumira ka sa lupa ng iba, nagtayo ka ng bahay mo at doon na lumaki yung mga anak mo. Tapos bigla ka na lang papaalisin ng basta-basta na para bang nasayang yung mga pinundar mo na dekada sa iyong buhay. Panoorin nyo na lang ang TikTok video na ito kung gaano ka-heartbreaking ang sitwasyon ng caretaker na basta-basta na lang pinaalis ng may-ari ng lupa pagkatapos niyang tumira doon ng tatlong dekada. Pero bago natin masagot kung ano ba ang karapatan ng isang caretaker ng lupa, dapat muna natin malaman kung ano nga ba talaga ang ibig sabihin ng caretaker.
A caretaker's job description encompasses a range of duties, primarily focused on maintenance and care of properties or individuals. Responsibilities often include upkeep of grounds, basic repairs, cleaning, and ensuring the security of the premises.
So basically, kapag ikaw ay nag-aalaga ng lupa na hindi sa'yo, ikaw ay isang caretaker ng lupa. Ang trabaho ng caretaker ay linisin ang lupa at siguraduhin na walang ibang gagamit o poposisyon sa lupa maliban sa'yo. At ang madalas na nagiging caretaker ng lupa ay ang kababayan natin na mahihirap lamang. Kasi nga, wala silang sariling lupa na tatayuan ng kanilang bahay. Katulad na lamang ng isang TikTok video na ipinost ng username na si Alexis one two one five eight kung saan sinabi niya sa caption ng kanyang video na ang lalaking nanir- naninirahan sa kubo ay pinapaalis na ng may-ari ng lupa.
At wala sanang magiging issue sa karapatan ng isang caretaker ng lupa kung nakasulat sana ang mga ito sa isang kontrata with the landowner para malinaw sa caretaker ng lupa ang kanyang mga karapatan. Pero sa tunay na buhay, ang karamihan ng caretaker ng lupa ay nagkakaroon lang ng verbal agreement sa owner ng lupa. Kung kaya't hindi malinaw ang karapatan nila, lalo na kung sakaling paaalisin na sila ng may-ari ng lupa. Case in point, panoorin niyo itong isang video kung saan ang isang matanda ay pumunta sa show ni Ben Tulfo na Bitag para humingi ng advice tungkol sa kanyang karapatan dahil pinatira siya sa isang lupa na hindi kanya. Tinayuan niya ito ng bahay at wala rin silang kontrata.
Sino may-ari ng lupa?
Yung Valeriana Kupang.
Sinong gustong magiba ng lupa mo, yung si Kupang?
Oh, yan sila may-ari ng lupa.
Pinaalis na kayo do- doon sa bahay na tinirhan mo?
Oh, pinaalis ako kay oh, aming bahay ko.
Gaano ka nakatagal nakatira sa bahay ng lupa na hindi sa'yo?
Mga mga ten years mahigit.
Ten years. Ito bang nagpatira sa'yo ng may-ari ng lupa? Pumayag ba siyang patayo ka ng bahay dyan?
Opo. Opo, pumayag ang walang bayad, walang sisingilin habang buhay, nandun ako.
Habang buhay.
Walang kontrata.
Nako, walang kontrata. Walang kontrata.
Itutuloy natin mamaya yung video niyan para malaman nyo kung ano yung nangyari sa reklamo ng matanda. Pero the point still stands na hindi lang nag-iisa si Lolo sa ganyang sitwasyon dahil marami pang iba nating mga kababayan ang katulad niya. Kaya ngayon, ang pag-aaralan natin ay kung ano nga ba ang karapatan ng caretaker ng lupa kung wala siyang written contract sa may-ari ng lupa at ano ang pwede niyang habulin kung sakaling papaalisin na siya ng may-ari ng lupa. At sasabihin ko na rin ng obvious, there is no way na magiging may-ari ang caretaker ng lupa dahil in the first place, kinikilala ng caretaker na ang lupa na kanyang tinitirahan ay pagmamay-ari pa rin ng ibang tao. To put things in perspective, kapag ang isang tao ay ginagamit ang lupa o ari-arian ng iba in exchange sa kanilang obligation na alagaan ito, ang tawag natin sa kanya ay caretaker. Pero ang legal term sa relationship ng caretaker at ng landowner ay tinatawag nating usufruct. At ang tawag naman sa tao na binigyan ng karapatan na gamitin ang lupa ay usufructuary. Para maintindihan nyo kung ano nga bang ibig sabihin ng usufruct, panoorin nyo si Dean Mel Santa Maria kung paano niya i-define ang usufruct.
Ang ating word of the day po ay usufruct. Usufruct. Pagbibigay karapatan ng may-ari na ipagamit ang kanyang ari-arian sa iba. Pero dudugtungan ko po yan, na yung ibang iyon may obligasyon para pagkatapos ng uh, kanyang pananalagi doon, ibabalik niya po yung, yung uh, ari-ariang uh, pinakinabangan niya ng intact na intact at walang kasiraan at maayos.
So basically, kapag ang isang tao ay ipinapagamit ang kanyang pag-aari sa ibang tao na meron namang obligasyon na alagaan ito, ang tawag sa kanilang legal relationship ay usufruct. Take note na ang distinguishing feature ng usufruct is the fact na pinapagamit ng may-ari ang kanyang property sa ibang tao na libre o walang kapalit. Pakinggan natin si Attorney Stephen Valera kung paano niya bigyang diin ang pinakamahalagang katangian ng usufruct.
So, ang kakaiba sa usufruct, parang usually nangyayari to sa lupa, building, apartment, condominium, pinapahiram nyo po yung, yung bagay na yon o yung inyong pag-aari sa ibang tao. Mm-hmm. At pinapahiram nyo to, ito yung importante sa usufruct, ng libre.
Para mas malinawan kayo, balik tayo kay Dean Mel Santa Maria para sa isang magandang example ng application ng usufruct sa tunay na buhay.
Halimbawa, ang anak mo ganito. Anak, gamitin mo na ang aking ari-arian at uh, pakinabangan mo yan parang ikaw ay may-ari. Huwag lang mong sisirain, huwag mo lang pagbibili, huwag mo lang ipeprenda. Basta't pakinabangan mo ang lahat ng mga prutas dyan at kung meron akong apartment sa loob na dyan na kumikita, sa iyo na lang yon. Lahat ng tinutubong interes, lahat na bumubungang uh, prutas, iyo lahat yan parang sa iyo. Huwag mo lang sisirain, huwag mo lang bebenta, huwag mo lang ipeprenda, at huwag mo lang liligyan ng pasanin.
As clearly described by Dean Mel, ang mga restrictions ng usufructuary o yung taong maaaring gumamit ng property under the usufruct ay dapat alagaan niya yung pag-aari ng iba at huwag niyang ibenta o isangla, which is obvious naman dahil ang usufructuary ay hindi owner ng nasabing ari-arian. At hindi lang sa private sector ginagamit ang usufruct. In fact, noong May twenty-one, twenty twenty-four, pinasinayaan ni Chief Justice Alexander G. Gesmundo ang bagong Municipal Trial Court ng General Mariano Alvarez Cavite, kung saan pinagamit ng municipal government ng G M A sa Supreme Court ang isa sa mga lupa nila through a deed of usufruct upang pagtayuan ng nasabing Municipal Trial Court. In that case, ang nagiging usufructuary dyan or caretaker ay yung Supreme Court. At yung owner naman ay yung G M A Cavite. Kaya hindi na bago sa atin ang concept ng usufruct. At para malaman natin kung ano ba ang karapatan ng isang usufructuary, maaari nating konsultahin ang ating Civil Code tungkol dyan. Sinasabi naman ng Article five hundred seventy-nine of the Civil Code na ang usufructuary, or in this case the caretaker, ay may karapatan na magsagawa ng useful improvements or expenses para sa kanyang kasiyahan, provided na hindi niya babaguhin ang anyo o nilalaman ng ari-arian na subject ng usufruct. Simply stated, may karapatan ng isang caretaker na magtayo ng improvements sa lupa na pinagkakatiwalaan sa kanya.
Pero, the million dollar question is, kung sakaling paaalisin ang caretaker sa lupa na pinahiram sa kanya, meron ba siyang pwedeng habulin sa may-ari ng lupa? Sa kasawiang palad, the simple answer is, wala. Kasi kung itutuloy nating basahin ng Article five hundred seventy-nine ng Civil Code, sinasabi doon na although may karapatan ang usufructuary na mag-introduce ng improvement sa lupa, wala naman siyang karapatan na kumuha ng reimbursement mula sa may-ari ng lupa para sa mga improvements na kanyang ginawa. Ang tangi lang niyang karapatan ay tanggalin ang mga improvements na ginawa niya sa lupa if and only if hindi ito makakasira sa nasabing lupa. Stated differently, hindi pwedeng tanggalin ng caretaker ng lupa ang mga improvements na ginawa niya sa lupa kung masisira naman niya ang lupa na kanyang pinagtayuan. Kaya kung ang caretaker ay nakapagpatayo ng kanyang bahay sa lupa ng iba, mas mainam na i-demolish niya na lang yung kanyang bahay at kunin ang mga materyales na pinangpagawa nito, kaysa naman makuha ito ng may-ari ng lupa, di ba? And at first glance, baka masabi nyo na unfair naman ang batas kung walang makakuha na reimbursement ang caretaker kapag pinaalis na siya sa lupa na tinitirahan niya. Lalong-lalo na kapag inabot na ang caretaker ng twenty or thirty years na paninirahan sa lupa at nagtayo na siya ng sarili niyang bahay doon. Actually, there is a simple and reasonable explanation para dyan. Sa case ng Moralidad versus Pernes, G R number one five two eight zero nine, sinabi ng Supreme Court na tama lang na hindi pwedeng makakuha ng reimbursement ang usufructuary sa mga improvements na ginawa nito sa property. Otherwise, baka mag-introduce ng maraming improvements ang usufructuary sa property to the point na hindi na siya kayang bayaran ng may-ari ng lupa para sa lahat ng kanyang ginastos sa mga improvements. Pag nangyari yon, edi parang inangkin na rin ng usufructuary ang lupa kasi hindi siya mababayaran ng may-ari sa mga improvements na ginawa niya sa lupa. Magiging unfair naman yon para sa may-ari ng lupa. Imagine mo, siya na nga yung nagmagandang loob na ipagamit yung lupa sa iba, tapos siya pa rin yung mawawalan. Pero, fortunately, mayroon tayong exception para dyan. Sa cases na Bell versus, versus Spouses Arola, G R number two three nine seven two seven, pinayagan ng Supreme Court na magkaroon ng right of reimbursement yung mga gumamit ng lupa para sa mga improvements na ginawa nila dito. Dahil pumayag naman yung may-ari ng lupa na magtayo sila ng bahay doon sa nasabing lupa. Sabi ng Supreme Court, considering na pinayagan ng owner ng lupa ang possessor na tayuan ng improvements ang nasabing lupa, maaari na nating masabi na ang possessor ng lupa ay builder in good faith noong nag-construct siya ng improvements doon. In that case, ang possessor ng lupa ay binibigyan ng karapatan to claim reimbursement sa kanyang ginastos para sa improvements na lupa under Article four forty-eight ng Civil Code.
Ngayon, paano kung ayaw bayaran ng may-ari ng lupa ang mga improvements sa lupa na ginawa ng possessor? Ayon sa Article five forty-six ng Civil Code, magkakaroon ng right of retention ng possessor ng lupa hanggat hindi siya nababayaran ng may-ari ng lupa. Ibig sabihin, may karapatan pa rin siya na manatili sa lupa hanggang hindi pa siya nababayaran ng may-ari ng lupa para sa mga improvements na ginawa nito. So, ibig sabihin, as a general rule, ang caretaker ay walang karapatan na mabayaran sa kanyang mga ginastos doon sa lupa na kanyang inalagaan. Pero ang exception dyan ay kung pumayag naman ang may-ari ng lupa na magtayo ang caretaker ng kanyang bahay doon sa nasabing lupa. Pag ganun ang nangyari, may karapatan na ang caretaker na humingi ng reimbursement mula sa landowner regarding sa mga ginastos niya sa pagpapatayo ng bahay doon sa lupa ng landowner. So, ang susunod nating tanong ay papaano naman yung mga tinanim ng caretaker kung sakaling papaalisin na siya ng may-ari ng lupa? Kanino mapupunta yung mga crops and fruits na tinanim ng caretaker? Well, ayon sa Article five hundred sixty-seven ng Civil Code, kapag may mga tanim ang caretaker at the time na pinapaalis na siya ng may-ari ng lupa, ang mga fruits at crops na tumutubo sa lupa at the time na umalis siya ay mapupunta sa landowner. Pero may obligasyon ang landowner na i-reimburse ang caretaker sa mga ginastos niya sa pananim at mga similar expenses. Ibig sabihin, bago umalis ang caretaker ay dapat muna siyang bayaran ng may-ari ng lupa. Napakahalaga na malaman ng isang caretaker ang kanyang karapatan upang hindi siya ma-take advantage ng ibang tao, especially ng owner ng lupa. In fact, baka sa sobrang misinformed ng caretaker, baka mauto pa siya ng ibang tao na wala rin namang alam sa batas. Katulad na lang ng lola na pinapanood ko sa inyo kanina na pumunta sa bitag para magkonsulta sa kanyang karapatan. Dahil sa maling advice na natanggap niya, tuwang-tuwa pa siya na pinapaalis siya sa bahay na pinagawa niya ng sarili niyang pera at sa lupa na tinirahan niya for ten years.
Okay, magkano ang halaga ng bahay mo na tinayo mo sampundang uh, noong two thousand thirteen?
Ang ginastos ko, two hundred fifty thousand.
two thousand twenty-three, pinaalis ka na.
Nalas na po ako.
Pinaalis ka na. Pero, binayaran ka, ha?
Ng thirty, thirty mil.
Pero, binayaran ka, pagpapalis, binayaran ka. May problema tayo, tama siya. Kasi una, wala kang kontrata, pumayag ka. Okay na?
Yung sinabi niyo, okay na yan.
Okay na tayo?
Okay, wala na itong, wala na akong magagawa. Tama yung sinabi niyo. Ako, bilib ako kasi sampung taon nakatira ako, hindi ako nagbayad sa lupa nila. Okay.
Ibig sabihin, naisahan mo siya.
<laughs> Salamat.
So bago tayo magtapos, gusto ko lang sabihin na ang lahat ng sinasabi ko dito ay base lamang sa aking interpretasyon ng batas. Of course, there's a possibility na ang ibang abogado ay meron din ibang interpretasyon sa batas na yan. Kung sa tingin mo ay helpful sa iyo ang video na ito, please consider subscribing to this channel para makagawa pa ako ng mga ganitong klaseng video. Kaya maraming maraming salamat sa inyong pakikinig and session adjourned.